Anong gusto mo?
Gusto ko magayan po kay ate.
Maganyan kay ate, kalaki.
Opo.
Lalaki ka rin. Basta kumain ng madami.
Nagkain na po ako.
Kumain ka na, tingnan mo. Dati baby ka pa, tapos ngayon malaki ka na.
Hindi mo si ate yan eh.
Si ate kasi nagkain din yan. Si ate ganyan din yan. Baby din yan nung una. Tapos yan, malaki na si ate.
Gusto ko magaling kay ate.
Ha?
Gusto ko ganyan kay ate.
Kay ate, oo, lalaki ka din katulad ni ate.
Hindi naman, kakain na ako.
Nagkakain ka na.
Opo.
Kaya nga.